What's up guys? So pag-uusapan natin ngayon guys kung paano natin aalagaan ang mga alaga nating kois. Kung bago pa kayo sa aking channel guys, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa bago kong video. Una guys, dapat meron tayong lalagyan ng ating mga alaga. Pwede sa aquarium, basta takpan na ito kapag malaki na kasi tatalon yan. Pwede rin sa trap pond guys, yung trapal na pond yung gamit. Sa mud pond or sa simento. At least three feet yung lalim. Kung gusto nyong madaling lumaki yung mga alaga nyong koi. Next guys, dapat meron kayong filtration guys. Sa akin guys, lambat na yung ginamit ko at saka yung uling. Rio one seven lang yung ginamit ko guys, okay na para sa aking pond. Kapag malalaki at crowded na yung pond nyo guys, dapat meron kayong backup na aeration in case of brownout or masisira yung water pump nyo. Paggabi, minsan mag-brown out, tapos bumabalik na yung ilaw. Akala natin guys na pati yung water pump natin bumabalik na rin. Di natin akalain na nasisira na pala yung water pump, so di natin nakikita kung gumagana pa pala ito o hindi na. So mas mabuti na yung merong backup na aeration. Next guys, yung pagkain ng ating mga koi. Pwede din guys yung mga live foods kasi matataas yung protein, o kaya uh, humanap kayo ng pagkain na feeds na mataas din yung protein. Ito lang ang ginagamit ko para sa pagkain ng mga alaga kong isda. Nabibili ito sa pinakamalapit ninyong pet store. Di naman talaga mahirap mag-alaga ng koi, pero kung nagsisimula ka pa lang, mas mainam na bumili muna ng at least four to six inches guys. Kasi di pa yan required yung mga malalaking pond or fish tank. Water change every day at least ten percent, if weekly, twenty to thirty percent lang. Pwedeng gumamit ng siphon guys tulad nito para di kayo mahirapan sa pag-water change. Maraming salamat guys sa panonood. Sana ay may natutunan na naman kayo ngayong araw na to.